Yan, nataba. Impake ka na? Uwi ka na? Uwi ka ng Pinas?
Yes.
Pakabait ka dun, ha? No? Magpakasutil ka, ha? <laughs> Yan, ha? Shh. Mm. You bring one daddy's picture, okay? And one t-shirt, ha? Iwan mo na si daddy. Oh. Hmm? Mm.
Huli ka na. Ayaw mo na maglaro dito? O, tabi na ni Mami to.
Mm.
Iuwi mo to. Ayan, may laruan ka dun. Ito po, yan o. Ito, may pinakamaraming bagahe, ha? Ang dami mong bagahe, ang dami mo ding Shopee at saka Lazada na package doon na dumating.
Mm. Sige, gapang. Gapang. Mm, gapang. Mm. You say daddy's name?
Ang bilis.
Daddy. Oh. Mm.
Sabihin mo, Daddy, itali mo ng isa naming box. Huwag.